Trending nga ang isang video ng isang tambay. Tinalo ang isang pro player sa isang piyestahan.
Ayaw niya sana magboxing guys, tinulak ng mga kasama niya maglaro. Ala, tinulak ng kasama niya maglaro, ayaw sana.
Ayon nga sa uploader nitong video na kaibigan nga nitong napalaban. Nakatambay lang daw sila. Nagkataon nga na kailangan ng kalaban itong pro boxer. Kaya nga naman nagkatuwaan sila na itulak itong kaibigan nila na pumayag naman na lumaban. Kaya ito ang nangyari.
Nakapaa. Pero marunong po guys.
Makikita nga sa video na nakapantalon pa siya. At saka nakatsinelas. Talagang wala siyang balak lumaban. Dahil nga naman manunood lang siya. Since naitulak nga siya ng mga kaibigan niya, kaya no choice siyang lumaban na lamang.
Binuhat guys. Binuhat ng kasama niya papasok sa ring.
At ito nga, sinimulan na ang laban.
Guys. Hindi basta-basta yan! Oh! Oh!
At grabe, nagulat nga ang mga tao. Dahil nga itong tambay, nakikipagsabayan sa pro fighter. Makikita nyo ngang mas malaki itong pro fighter sa kanya. Pero nakikita nyo nahihirapan ang pro fighter. Pero tinatanggap lang niya ang suntok ng pro fighter. At hindi umuubra sa kanya. Kaya nga nakikipagsabayan ang tambay sa pro fighter.
Bug! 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 Ah! Oh! Apon, apon, apon! Mouthpiece pa! Nakatsinilas! <laughs> Nakapantalon pa! Bridge pa! Senior na! Hindi mo madali yan! Hindi mo pwedeng madaliin yan!
Mukhang hindi makapasok ang suntok nitong pro fighter. Mukhang itong ating tambay nga ay meron tinatago na galing sa pakikipagboxing.
Body shot! Yun! Sapol!
At dito nga, pinapakita na tumatanggap talaga siya ng mga suntok ng pro, sa pro fighter. At baliwala nga ang suntok ng pro fighter. At binalangan na nga siya ng referee. At lalong natuwa ang mga tao. At dahil nga naman, nanonood lang siya. At tapos, biglang napalaban. At mas magaling pa siya dito nga sa ating fighter na matangkad.
Ala! Pakyaw! Pakyawanan! Oh! Yan! Pangtanduay lang yan guys, pangtanduay! Yan! Ah! Ala! <laughs> Ah! Ah! Matira, matibay! <laughs> Oh! Oh! Wala na hangin! Bakbak! Bakbak! Okay, sulit, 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 sulit. Sulidan siya, sulidan.
At dito nga, natapos na ang first round at sobrang natuwa ang mga tao. At panoorin nyo hanggang sa dulo dahil tatalunin niya itong kalaban na matangkad.
Yan guys, bantam guys. Five lang yan. Five. Five one lang height niyan guys. Five one. Kalaban niya five seven. Napilitan. On, salag yan, salag. Salag. <laughs> Ayan oh. On, ayan, ayan, wala, ayan. <laughs> Ayan, ala. Ala. Bo, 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 bo. <laughs> Kaduyaw. Manto man. Tumawa na lang ah. Are! Mendak one twenty.
Allah, oh. Ah, Allah, Allah, Allah. Ah, bilang na naman, dalawang bilang na. Wow! Napasubo. <laughs> Akyat na gid mo, gay. Tsinelas na. Tsinelas pa.
Nauna na si Santiago eh.
Yung namista ka lang.
May isang round pa, so
Tapos binuhat ka ng kasama mo papunta sa ring.